Hey you, what's up guys? Andito pa rin tayo sa Kalasgasan, sa Purok Sais, kung saan dati ko nang pinuntahan din dito. Dalawa kami ni John Graho Official nung time na yon. Pero ngayon nag-iisa lang po ako na pumunta dito at binalikan ko nga po yung mga mag-uuling kung saan andito po ang mag-uuling na isang pamilya na ang kinabubuhay lang po nila ay pag-uuling po ano. So ayan, at dadalhan ko din sila ng grocery at saka bigas. Andito po sa box ang dala ko, kaya kailangan na puntahan ko po muna sila doon, parang wala atang ganong tao. Kaya so tara, tara, tara guys, samahan niyo lang ako sa pagpunta sa kanila doon. Tara. So ayun, at papunta pa ako doon. At parang wala atang gaano ang ano. Ay, may tao din si yung ano to, matanda. Kaya ayun. Ito po yung mga kahoy guys na gawin nilang ano, ulingan, uling yan. Kaya ito lang po ang kinabubuhay po nila na yung mga yan. Kaya may tao lang po ito. So yan guys, oh. Ang dami po mga kahoy dito, no. Gawin nilang uling yan. Ito. Tao po. Hello po. Hello po tay, kumusta? Saan po sila, mga kasama sila nanay? Kung kaya yung ang aking puso naman ina din yun, driver na kasamahan ko dati. Ang Tagalog ng apelyido nun.
Mga 12 anyos pa man lang ako dito sa Norte.
Buti at dito at di rin kahit na papaano hindi gaano mainit, ano po na tay?
Oo. Ito nga, oh. Kahapon may binigay sa akin tatlong punong mangga ng abuelo. Dinisdis man ni Joel. Para pasan ko. Sabi nga nila, may edad ka na, makusog ka pa rin magpasan. Ay, wala magawa.
Oo, siyempre.
Bayad yun sa trabaho.
Oo.
Eh, pagragpas ko, kahoy mo lang bayad. Inuuling-uling kaysa malapa.
Kaya nga po eh. Sa mga may-ari ng niyugan, kumbaga, pwede kayong tumira dito basta wag lang, kumbaga, Oo.
Tanong ka na lang.
Oo, magtanim-tanim ka na lang pwede sabi, mga gulay, kung anong pwede itanim na gulay. Yun ang kainaman din sa mga ganun, ano. Pero halimbawa tayo na ano, na wala na, kung halimbawa wala nang pwedeng makuhanan dito na ano, dilipat na naman kayo, ganun.
Lipat. Kung saan may mapaano na naman.
Oo.
Ah, pero kung magkasundo mo kami may-ari,
Eh di, oh, sa bagay, oh, pag nagkasundo sa may-ari, ano, pwede naman din kayo dito magtayo ng bahay.
pinatira ako dito bilang bantay lang.
Oo, bantay lang ano.
Pero hindi man ikaw po oras magprodukto, wala.
Mm. Pero hindi talaga kayo dito pwede magtayo ng bahay ninyo. Kasi ang tirahan nyo ganyan lang ay.
Ayo.
Hindi talaga kayo halimbawa yung mga ano ba, yung kahoy na kagaya ng may mga kwarto-kwarto na rin na gawin.
Ah, may ano ako doon, may luting na nabili.
Oo, tapos saan?
Tulong din sa akin. Nasa Laniton, Laniton ako.
Sa Laniton.
Purok tres. Mga isang bulan na itong ipon-ipon.
Mm. Ang tagal-tagal din.
Eh, pasalamat nga na ako. May nagpunta dito, binigay sa akin tatlong puno ng buwal pagbagyo.
Mm.
Pinakuha, kaya nakatabon sa mga tanim ng mga talong.
Ah, di ang ginawa mo, sininso ba yan?
Pinya.
Sinso?
Oh, sininso.
Butit mayroon naman kayong sinso din.
Hindi, yung kaibigan ko doon sa Purok Sais.
Oo. Ah,
Sabi sa akin, Tata Roger, ako na
Mm. Antayin ko lang sila para ano, para mm.
maabot na yon, kaya naparehos na kayo masyadong mainit kanina.
Mm.
Don't forget to like and subscribe of Jose Andrino Vlog.
Si Andrino Vlog.
And don't forget to click the notification bell to subscribe.
Dahil na kami nakasunod.
Thank you.
Thank you, thank you, thank you.